Hindi na naman matutuloy ang BARMM parliamentary elections ngayong taon matapos ideklara ng Korte Suprema na labag sa batas ang B A A seventy-seven o batas na redistricting sa rehiyon. Si Margot Gonzales magbabalita.
Nagtipon itong Martes ng umaga mga leader ng iba't ibang organisasyon sa BARMM para manawagan na matuloy ang halalan sa October thirteen. Giit nila, hindi dapat maging dahilan ang ipinataw na Temporary Restraining Order o T R O laban sa batas ng re-districting o ang Bangsamoro Autonomy Act o B A A seventy-seven para maantala ang eleksyon. Nanawagan sila na agad nang magpalabas ng resolusyon ng Korte Suprema. Anila, panahon na para makapili at makahalal ng mga bagong leader ang mamamayan.
Kasi ang, ang transition period po nitong mga, ina-, mga appointed po sa B T A ay hanggang October thirty-one lang po. Ibig sabihin matatapos na po yung transition period ayon po sa itinakda ng batas. So, ang fear namin ngayon, sino ba yung ilalagay na naman nila? So, ang problema nga kasi ngayon, naglalagay sila ng mga puro appointed na lang ng iilang mga politiko. Endorsement ng iilang mga politiko. Alam naman natin na kapag halimbawa appointed yan, eh hindi naman pwedeng kumontra yan sa nag-appoint sa kanila. So ang gusto nating mangyari talaga ngayon ay yung right to suffrage, yung boses ng Bangsamoro ay marinig naman. Yung gusto naming mga leader ang ilagay naman, iluklok dyan sa, uh, sa parliament.
Ang iba naman ang hinala, katulad ng flood control, meron ding kontraktor para sa pagpapaliban ng eleksyon sa October thirteen.
Uso na po yung kontraktor ngayon, pati Comelec, palagay po namin may nangungontrata na dyan para hindi matuloy ang election. Kasi nakakagulat, nangako siya na uh, ituloy kahit akyatin niya ang Supreme Court. Bakit ngayon biglang nagbago? Siguro uh, may kontraktor po.
Ang COMELEC dumepensa naman sa ganitong mga alegasyon.
Siguro po maganda rin maitanong natin sa grupong yan kung anong batas ang gagamitin ni COMELEC para po masagot, matanong, masabi po nila sa amin. Kasi kung masasagot nila uh, yung katanungan yun, aba mukhang tama po siguro sila. Pero sa kasalukuyan po, hindi ba kahit ang Korte Suprema hindi pa alam kung anong batas ang gagamitin? Kaya nga po wala pa siyang desisyon sa kasalukuyan eh. So meaning to say, even that not, not only the COMELEC is in quandary, the Supreme Court presently is still studying what law is to be used by COMELEC for purposes of the election on October thirtieth. So, sino bang gustong malagay sa ganitong alanganin? Eh, handa naman kami mag-hold ng eleksyon na sana. Na-print na namin ang lahat. Na-deliver na nga namin yung mga kagamitan, naka-deploy. Alam niyo po ba, kung marireset ang halalan in another date, ito hindi niyo po na itatanong sa akin eh.
Pag na-reset ang halalan in another date, in a later date, kinakailangan po namin ipabalik ang lahat ng gamit.
Pero ayon sa Korte Suprema, unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act seventy-seven. Dahil dito, ipinag-utos na huwag ituloy ang eleksyon sa October thirteen dahil sa kakulangan ng legal na batayan. Mula sa T R O, naglabas din ng S C ng permanent injunction laban sa redistricting sa rehiyon. Pinagbawalan ng Bangsamoro Transition Authority at ng COMELEC na magsagawa ng anumang aktibidad o preparasyon kaugnay sa implementasyon ng B A A seventy-seven. Ayon pa sa S C, labag din sa konstitusyon ang Bangsamoro Autonomy Act fifty-eight dahil isinama rito ang mga parliamentary seats ng Sulu na una nang idineklarang hindi kabilang sa BARMM.
The Supreme Court declared B A A seventy-seven, or the Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of twenty twenty-five, unconstitutional for violating Section five of the Voters Registration Act, which prohibits any alteration of precincts once the election period has started. B A A seventy-seven reorganizes parliamentary districts within the BARMM to reallocate seats originally intended for Sulu. It was passed on August nineteenth, twenty twenty-five, five days after the election period began on August fourteenth, twenty twenty-five. B A A seventy-seven was signed into law on August twenty-eighth, twenty twenty-five. B A A seventy-seven is also void for violating the Bangsamoro Organic Law's requirement that each district should comprise adjacent and adjoining areas as far as practicable. Some local government units in Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, and Cotabato City were assigned to different districts that were neither contiguous nor adjacent. The Supreme Court also ruled that the nullification of B A A seventy-seven does not revive the earlier law, which is B A A fifty-eight, or the Bangsamoro Parliamentary Districts Act of twenty twenty-four, which still includes Sulu in its parliamentary districts.
Itinakda ng Korte Suprema na dapat ituloy ang eleksyon bago o mismong sa March thirty-one, twenty twenty-six sa sandaling maipasa ang isang balidong batas para rito bago ang October thirty ng kasalukuyang taon. Ang COMELEC maghihintay daw sa magiging aksyon ngayon ng Bangsamoro Parliament, pero ang tiyak daw, wala silang ipatutupad na batas na may kaugnayan sa magiging eleksyon sana ngayong buwan. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, S M N I News.